Bago magbalik-eskwela ang mga estudyante, kanya-kanya pong linis muna ang kanilang mga magulang at guro sa mga silid-aralan. Isa po sa mga target, iwasan ang mga sakit tuwing tag-ulan tulad po ng dengue. Balitang hatid ni Lei Alviz.
Abala ang mga guro at magulang sa paglilinis ng mga eskwelahan para sa pagbubukas ng klase sa susunod na linggo, gaya sa Kamuning Elementary School sa Quezon City, kung saan halos dalawang libong estudyante ang inaasahang magbabalik eskwela.
Yung mga bottles, containers, cans, and other things na maaaring pagtirhan ng dengue mosquito. Sinisikap namin maging malinis ang paaralan.
Ang mga magulang, kani-kanyang diskarte na rin para malayo sa lamok na may dalang dengue ang mga anak.
Linisan lang po siya tapos lotionan para maiwasan yung pagdengue. Sa school naman, kailangan ko lang siyang medyasan ng mahaba.
Sabi ng D O H, karaniwang tumataas ang dengue cases tuwing tag-ulan. Kaya mahalaga raw na parating maglinis ng kapaligiran at alisin ang mga posibleng pamugaran ng lamok.
Nangangagat yan during day, nag-umpisa na ang classes. So yung mga bata, gumagalaw na yan from their house, sa sasakyan, papunta sa eskwela, pa, ganun din, pabalik. They can be bitten by the mosquito anywhere along that route. Hindi naman lahat sa bahay nakukuha.
Naaagapan kaya importanteng mabigyang lunas agad ang tatamaan ng dengue. Kabilang sa mga sintomas ay lagnat na may kasamang pananakit ng ulo, pagsusuka, rashes, pananakit ng mata at katawan. Sa datos ng D O H, mahigit ninety thousand nang naitalang kaso ng dengue mula Enero hanggang Hulyo. Mas mababa pa ito ng twenty-two percent kumpara sa parehong panahon noong nakaraang taon. Lei Alviz nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Mga kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo po kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.